Hello! Ayan, mga ka-kitchen! So magluto tayo ng hilabos na hipon. So ganito ko siya ginagawa, ano? Dinidevein ko muna o tinatanggal ko yung pinakabituka ng hipon. Ayan. So, ganyan. Pagkatapos niyang hugasan, tanggalin din natin yung mga ano, galamay nila. Feet, no? Yung pang swim nila. Ayan, hugasan maigi, syempre. Lagyan natin sa isang kawali. Season natin ng mantika, 2 tablespoon, konting asin, konting paminta, at MSG kung gusto niyo, no? So, ito, nilagyan ko rin siya ng konting tubig. Ayan. So, ayan, i-on na natin yung kalan. Ayan, lutuin natin for few minutes. Madali lang naman maluto ang hipon. So, huwag natin siya i-overcook, no? Ayan, kailangan intact pa din yung kanyang balat. So, kung nakaangat na siya sa laman, is overcooked na yon. So, ito na. So, pakuluan lang. Ito ang kalalabasan niya. So, pag red na siya, mga 2 minutes lang to eh. Luto na to. Okay na? I-off na yung kalan. Then, i-plating na natin. Okay. <laughs> Lagyan na natin sa isang mangkok. At ayan, pwede natin siyang i-partner sa iba pa mga ulam. Mostly gulay na. So, nagluto ako ng ampalaya with egg. Ayan, ang tawag dun is omelette na ampalaya. Ayan, so yan na yung finished product. So, nagustuhan niyo ang aking menu for today, hilabos na hipon. Thanks for watching. Please subscribe to my channel for more updates. Love you all. Bye-bye.